Eh bakit kayo galit sa amin? Sinaktan ba namin kayo? Pinagsalitaan ba kayo namin? Ang sinasabi lang namin, magsabi kayo ng katotohanan, walang kasinungalingan. Walang personal ang attack. Kasi nga hindi nga kayo gobyerno. Sino ba kayo? Ang tanong ko nga, sino ba kayo?
So ayun mga pre, no? Sabi niya wala daw personal ang attack. Oo. Bakit daw tayo galit sa mga tungaw na to? Sino ba kasi yung namimersonal? Sino ba kasi yung nagbabanta at gustong pumatay? Di ba kayo yun? Eh ngayon, pag nababalik sa inyo, no, ay natatakot kayo. Diba? Oo. Kumbaga naduduwag kayo. Oo. Wag kayo, alam nyo kasi, ginawa nyo yan eh. Asahan nyo may balik. Nabalikan na nga kayo eh, pero tandaan nyo, hindi pa yun yung buo. Oh, hindi pa yun.
KO!
Marami pang kasunod. Diba? O, tingnan mo. Itong general na to, oh. Buhay pa. Sinusunog na.
KO!
Kaya, harapin nyo na lang yung ano, yung mga banat sa inyo. Eh, asahan nyo, meron at merong mamimersonal sa inyo. Alam nyo kung bakit? Nauna kayo eh. Diba? Nauna kayo. So dapat marunong din kayong tumanggap sa mga banat sa inyo. Diba? So anyway mga pre, no, bago natin to ituloy-tuloy yung ating reaction ngayon. Ayan ha. Meron po tayong YouTube channel dito mga pre. Facebook page pala, ayan, Ballpoint Man 2.0. Huwag pong kalimutan na i-ano, no? I-follow yung ating Facebook page. Meron din po tayong TikTok. Ayan. Sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, ayan ha, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe mga pre. Okay? So ngayon mga pre, bago po natin simulan itong video ng taong ito, no? Meron lang akong gustong ipakita sa inyo ngayon. So, ayan po yung video, ano? Panoorin po natin. Sabay-sabay po natin panoorin, ano? Oo, ito na po. Play po natin.
Ay, si ano, Batang Quiapo. Batang Quiapo. Grabe. Lah, si Idol, oh. Grabe. Lah, naku. Ay, grabe. Grabe, oh. Sinong, Idol, sinong kalaban mo?
Si Dado.
Dado.
Sisilaban namin kayo. Kung kinakailangan madamay yung pamilya nyo, idadamay namin yung pamilya nyo. Magpakita kayo ngayon.
Susunugin ko na yung hayop na.
Ay, grabe no. Ganyan pala yung mga pormahan sa pelikula, ano? Lo, idol na idol kita. Pwede ba?
Asa nakita mo ba si Dado?
Tarantado!
Ano ba si Dadong Kutong Lupa na yan?
Putang ina nyo, hayop kayo.
Idol, ay. Ano yun? Posporo?
Ah. O, kita niyo po yun. Okay, suportahan po natin ito ha. <clears throat> Pasensya na. Suportahan po natin ito. Ang YouTube channel po niyan ay Birador Pikwa. Okay, support po natin. O ngayon, bakit ko pinakita sa inyo yung video na yan? Dahil ginawa na lang ano, kumbaga, yung mga pagbabanta ni Dado, no? Ginagawa lang naming pulutan. Kumbaga, nagiging ano ka, Dado? Ikaw yung, kumbaga, malungkot yung buhay namin kung hindi ka namin mapaglaruan. Kumbaga, ikaw yung aming laruan, Dado. Tingnan mo. Diba? Naging memes na yung mga video mo. Iilan sa mga video mo naging memes na. Kasi nga laruan ka lang eh. Yung mukha mo comedy. Diba? So yun yun. Ayan na, Berador Pikwa po yung YouTube channel niyan. Suportahan po natin. At yan po yung ating Facebook page ha. Nakapost po ito sa Facebook natin. Yan ha, Ballpoint Man 2.0. Okay? Pwede nyo pong i-follow yan mga pre. Ha? Sa hindi pa po naka-follow sa ating Facebook page, dyan po natin ina-upload yung mga ganyang klaseng mga video. Okay? So, ito po yung Facebook page natin. Yan. Okay? Huwag kalimutang i-follow Ballpoint Man 2.0. Okay mga pre, so ngayon ay proceed na po tayo dito sa isang video. Oo, video ni Lolo Kanor. Panoorin po natin.
Kayo ba ay makakatulong sa bansa? Kayo ba ay pwede magpabago ng bansa? Kayo ba ay may iniisip kayo sa kapakanan ng buong bansa?
Teka, teka. Ikaw ba ay makakatulong sa bansa? May inisip ba kayo na makakapagpabago sa bansa? Wala. Anong iniisip nyo? Puro paninira, personal na atake. Hindi na issue yung pinag-uusapan nyo eh. Kayo yung gumagawa ng issue. Na susugod kayo, papatay kayo. Diba? Sabi nyo, susugod kayo dyan sa, ano, Camp Crame. Bakit hanggang ngayon wala? Drawing. Diba? Sabi nyo pa, last mo na to. No? Last na daw po ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong this month, no? Oo. Pero ano na, 19 na tayo ngayon. Diba? Asan na yung sinasabi niyong last? Oo. Bakit hanggang ngayon, si Pangulong Bongbong Marcos pa rin yung presidente ng Pilipinas? Alam nyo kasi, ito kasi yan eh, sa nakikita ko dyan eh, no? Inuuto po nila yung mga viewers nila, diba? Alam nyo, yung mga lumalabas sa bunganga nila, hanggang doon na lang po yun. Bakit po? Kasi, hindi man po magsasalita yung mga yan kung hindi mo huhulugan ng barya.
Pero dahil may barya pong hinuhulog sa kanila, kaya tuloy-tuloy po yung pagsasalita nila. Na kunyari, lulukuhin nila yung mga Pilipino na milyon-milyon kami, 41 million kami. Ano yan, 41 million, nakadiaper lahat? Ha? Milyon-milyon daw po sila. Maniniwala ba kayo doon? Kaya lang nasasabi nila yon kasi bayad sila eh. Diba? Yun lang yun, tapos ang usapan.
O iniisip nyo lang na bayaran kayo? Very obvious
O, tama, tama, tama. Yung pagiging bayaran nila, ipapasa sa atin. Oo. Kung sasabihin mong bayaran ako, ay aaminin ko, totoo. Oo. Kaya nga lang, YouTube yung nagbabayad sa akin. Eh sa inyo, mukhang laos na politiko ah. Yung amo nyo ah, na nagbibigay sa inyo ng feeds. Feeds ba yon? Pagkain ng baboy? Oh, feeds. O, manalamin ka nga. Tingnan mo yung katawan mo. Teka, teka, teka. Sino bang baboy? Diba? Oh. Hindi sa'yo bagay yung patuka ng manok. Dapat feeds. Oh, at least, diba? Social. Ikaw lang nakagawa nun.
kasi kayo. Ang kakapal ng mukha ninyo.
Ha? Kapal ba yung mukha namin? Tingnan nga natin. Hindi naman eh. Makapal daw yung mukha natin, guys. Baka kayo yung makapal yung mukha. Oo. Diba? Kasi feeling ninyo, si Sara Lustay na yung presidente nyo. Vice presidente yan, hindi presidente. Oo, pero kung itrato nyo, parang si PBBM pa, yung vice presidente. Baliktad. Diba? Tanggapin nyo na kasi. Hindi nyo matanggap. Hindi nyo kasi kaya. Diba? Buhay ka pa, sinusunog ka na, oh. Bobo ka, matanda ka.
You are criticizing individual person. Bakit? Once you criticize the individual private person, you can be charged of the law or sabihin natin libel.
Oh. Eh, sumasagot ka rin eh. Sumasagot ka rin sa social media. Diba? Pwede naman. Kaya nga lang, karapatan mo naman magkaso. Kaya nga lang, dismiss din ang aabutin yan. Bakit? Kasi pumuputa ka rin sa social media. Hindi mo alam yun? Tiguang nakawa kay buot.
Ah, hindi porket private person ka, tapos inaatake ka ng naaayon sa nilalabas niyong issue, eh makakasuhan na agad. Depende. Kung paninira yung gagawin din ng umaatake sa inyo, eh mabilis pa yan sa alas 5. Pero kung pinupukusan lang yung mga nilalabas niyong issue, eh malabo yun. Matanda ka na pero bobo ka. Oh, yung pagsabi ba sa'yo ng bobo, eh, libelous na yun? Ha? Hindi. Dahil yun ka talaga, bobo ka, tanga. Oh. Diba? Huwag kayong mananakot ng kaso-kaso. Hindi na sinasabi yan. Ginagawa dapat. Katulad ni Nicolas Torre. Oh, Sir Nicolas Torre. Oh, kinasuhan yung kasama mo. Di ba? Hindi na kailangang iabang pa sa mga live. Oh, eh, hindi. Uy, huwag yung gagawin yan kasi, oh, maaari kayong makasuhan yan, ha. Oh. Hindi kayo private person. Kasi bakit? Ang pinupukusan na itapik nitong mga kaibigan natin vlogger, yung nilalabas yung issue dyan sa inyong mga YouTube channel, naka-public yan. May utak ba to? Sus, Ginoo.
Na sinasabi niyo si Supremo na natanggal sa serbisyo dahil sa babae. Oh.
Hoy! Ibig sabihin, tama yung tumugma nga yung tawag ko sa kanya na si Kanor. Babaero di umano pala ito si Supremo mo. Ah. Ibig sabihin, marami na siyang tinuhog. Ano ka ba? Diba? Kung totoo yan, eh aminin kung totoo. Kung hindi, wag. Kung aminin, hindi totoo eh. Diba? So, ibig sabihin, babaero pala talaga ito si Kanor? Ha? Babaero ba? Pakisagot nga. Umamin ka na, laglag mo na yung kasama mo.
Number 1 na yan. Patunayan nyo, vloggers. Patunayan nyo, vloggers. At makinig kayo sa, katulad ni General Macanas, ha? Kay General Macanas, pakinggan nyo kung sino si Supremo. Pakinggan nyo yung vlog ni
Natural, kasama nyo, ipagtatanggol nyo. Diba? Pagtatanggol, eh, sasabihin, kahit pagpalagay natin, si Supremo mo kumakain ng tahong. Oh, mahilig siya sa tahong, si Supremo mo. And then, siyempre, magkakasakasama kayo, yung isa mong kaibigan, na isang general din, magsasalita sa live mo, tapos sasabihin ni General Fake News din na, oh hindi kumakain yan si Supremo ng talong. Ah, tahong, talong yung kinakain yan.
Talong.
Ay, huwag ka mag-react. Reaction ko to. Ano ka ba?
Anong talong ang sinasabi mo?
Grabe naman tong isa dito.
Ano yung bakla? Taho? Talong?
Example nga lang eh. Ay, sus Marius. Natural, kasama mo yan, ipagtatanggol yung kasama. Diba? Nagigets mo ba? Ako maniniwala. Papanoorin ko kayo tapos maniniwala ako. Hindi ako tanga.
Pero kumakain ng talong?
Example nga lang eh. Ay, nako po. Oh, tuloy.
General Aguilar, kung sino si Supremo. Pakinggan nyo yung vlog ko kung sino si Supremo.
Oh, si Supremo ay isang tatanga-tanga. Oh. Nakinig na ako sa vlog mo ha. Dahil sa pakikinig ko sa vlog mo, nalaman ko na tatanga-tanga si Supremo, bobo, 'di ba? Inutil. Oh. Ngayon, alam mo na. Oh, now you know. Bakit? Bakit naging tanga, inutil? Ba? Siya lang po yung nakapagbanta, no? Sa ating mahal na pangulo at sa mga vloggers, 'di ba? And syempre, no? Inutusan niya yung mga kapulisan na huwag daw sundin si Nicolas Torre. Di ba? Huwag daw sumunod sa pinag-uutos. Oh, anong tawag doon? Di ba katangahan yon? Ayan, nakakasuhan. Oh, tuloy natin.
Kung ano ang nagawa niya sa bansa. Umalis siya sa serbisyo, it because hindi niya nakakayanan ang sistema ng gobyerno.
Umalis siya sa serbisyo dahil pasaway siya. Diba? Umalis siya sa serbisyo dahil ano? Tatanga-tanga siya. Diba? Ano ba ito si ano, dismiss ba to? Or sinipa lang talaga, no? Kaya pagpalagay nating umalis, okay? Imposible yan eh. Nasasabihin mo, umalis ako sa serbisyo dahil hindi ko kaya yung ng mga nakikita ko. Kalukuhan yan. Diba? Sadyang ano ka lang, tanga. Diba? Di ka siguro nila, ano, kumbaga, ang pangit siguro ng ugali mo. Diba? O utak kriminal ka kasi. O, kaya ayan, yan yung napala mo. Diba? Oo. Naging isang inutil na matanda ka na lang ngayon. O, noon, grabe ka makapagbanta, makapag-vlog, makapag-live. Diba? Live lang pala, walang vlog yan, wala. O, grabe ka makapag-live. Pero ngayon, bakit biglang tumahimik ka? Kasi sabi mo, matapang ka eh. Oh, anyari? Anyari?
Baka mamaya, panindigan mo na yan na hindi ka na magla-live. Abay, mag-live ka naman. Namimiss ka namin. Diba? Oh, sana isang araw,
Sukatin nga natin yung mukha niya.
may magsusukat dito sa harapan ko.
Hindi pa makita kulay dito.
Oh, ayan oh, may nagsusukat na oh. Sus, Ginoo ko.
11 lang naman pala yung mukha niya.
Oh, sana ba, isang araw may mag-appear sa ating screen na Pinor Survivor is live now. Oh. At may isip na, uy, si Dado naka-live na naman. Oh. O di magiging masaya na naman kami. Dahil pag tatanga-tanga na naman yung mga hindi na naman niya ginamitan ng isip yung kanyang mga ilalabas na mga salita, eh baka maidagdag pa sa kaso. Diba? Nako! Dado, na-miss ka namin. Oo! Na-miss ka namin.
Yuhu, Dado!
O, tuloy natin.
Sabi niya, kilala ko ang sarili ko. Once na nakakita ko ng mali at hindi tumunod, ay baka makapatay ako.
Oh, patayin niya yung sarili niya.
So,
Kasi puro mali yung ginagawa niya eh. Baka makapatay daw siya. Patayin mo yung sarili mo. Diba? At kung talagang pumapatay ka at matapang ka, dapat sumasagot ka sa mga hamon. Diba? Ako, naghamon na ako sa'yo. Suntukan tayo sa loob ng drum. Tanggal talagang mga ipin mo. Oh. Aangas-angas ka? Huh. Baka sampal ang gamitin ko sa'yo. Yung utak mo yung sasampalin ko, ha? Oh, wag na yung mukha. Kawawa naman. Yeah. Hindi, sports lang po yun, ha? Oh, suntukan sa loob ng drum. Oy! Message niyo po ako, ha, sa mga mag-o-order ng litson. Message niyo lang po ako. Kita niyo naman, may nililitson po tayo ngayon. Oh, hindi pa luto eh. Hindi pa po luto. No? Eh, half cook pa lang to eh. Yung iba, kaya gusto nila half lang, half cook. Oh, pero huwag kayong mag-alala, no? Papalutungin pa natin to. Hindi pa luto. Ha, magantay-antay lang po kayo. Ah, basta message niyo po ako sa aking Facebook, ha. Oh, alam niyo naman, nakikita niyo naman, may nililitson ako eh. Oh, yung pusa nga sa likod ko eh, nag-aantay ng litson.
Di ba? O, tuloy natin, tuloy, tuloy.
Nais niya lang umalis kasi ang mapapatay niya kasama niya. So ganun tayo mga kababayan.
Eh, umalis ka siguro kasi natatakot ka sa mga kasama mo. Bakit? Dahil yung bunganga mo, puro pagbabanta ang alam. Eh siguro napikon yung kasama mo. Dahil muntikan ka na siguro. Eh ngayon, natakot ka. Kaya sabi mo, ayoko na muna. Oh, posible po na ganun mangyari, ang nangyari. Hindi ko naman sinasabi na ganun nga, pero posible. Oo, posible na yan yung nangyari kay Kanor.
Mag-research nga kayong mga tarantadong
Oh, agoy! Hindi mo na kaya. Huwag nang mag-angas-angas. Tigilan mo na. Mag-research daw tayo. I-research mo muna yung sakit ng ubo mo. O yung makakapagpagaling sa ubo mo. Para pag nagla-live ka, dire-diretso. Research mo muna kung ano yung gamot na para dyan sa ubo mo. Ha, bago mo kami turuan na mag-research. Nagigets mo ba? O balik natin, oh.
Mag-research nga kayong mga tarantadong
<laughs> Sus, Ginoo ko. Naunsa naman kabay.
KO!
Uy, dapat magmask kayo ha. Mga matalsikan kayo.
Kayo mga vloggers, huwag kayong mga magsalita ng walang katotohanan.
<laughs> Huwag na tayo magsalita ng walang katotohanan. Eh wala palang katotohanan yung sinasabi namin eh. Eh di magkaso ka. Diba? Ganun lang yun. O kung ako, pagsasabihan mo ako ng walang katotohanan, mali-mali yung sinasabi mo, fake news ka. Sample lang to eh, karapatan mo magkaso. Diba? Oh. Ganun lang yun.
Okay lang yan sa politician because the politician is subject for criticism because their money is coming from the people.
Okay lang din na banata namin kayo. Bakit? Nagsasalita kayo in public eh. Para hindi kayo mabanatan, magsalita kayo ng naka-private. Mag-live kayo ng naka-private. Yung sarili nyo lang, yung nakikinig at nanonood. Pwede ba yun?
Ang iyakin ka pala eh. Huwag iiyak. Easy lang, easy. Di ba? Grabe naman.
And Supremo, his money is not coming from the Filipino people. His effort, his talent, his skill.
Anong skill niya? Yung skill niya eh magbanta. Tapos sasabihin mo yung pera ni Supremo mo, hindi galing sa mga tao. Eh yun nga yung ninakaw ni Sara sa mga tao na ibinibigay sa Supremo mo. Pera din ng tao yon. Kaya nga lang galing sa masama. Nakaw eh. Diba? Masama yun. Oh.
Wala kayong binigay na piso man lang sa kanya. Kaya
Meron! May ambag kami! Pera namin yung ninakaw ng amo nyo na natatanggap din ng kulangot mong Supremo. Huwag mo sabihin wala kaming ambag. Kami yung nagpapalamon sa inyo. Ha? Kami ang nagpo-provide ng mga electric bills nyo, internet ninyo, tubig ninyo, oh, yun na yun. Kasama na. Pati ano, pang bisyo. Ewan ko lang kung may mga bisyo itong mga to. Pero yung, alam nyo na yun, di ba? Na kami ang nagpo-provide. Dahil pera namin yun. Pera natin yun. Pera ninyo yun. Mga nanonood sa akin. Di ba? Ah. Buplax talaga.
wala kayong karapatang magsalita ni Supremo. Gago kayo.
May karapatan kami. Anong sabi? Ha?
Wala kayong binigay na piso man lang sa kanya. Kaya wala kayong karapatang magsalita ni Supremo. Gago kayo. I'm sorry for the word.
Galingan nyo para pag may palipad, alam nyo, pag may palipad tong mga to, pakitang gilas agad eh. Di ba? Oh, baka sabihin nyo, eh, BP, Ballpoint Man, ganyan ka rin naman. Oy, hindi po ako nagla-live. Upload lang ginagawa ko. Pag may palipad, nagpapakitang gilas tong mga insekto na to eh. Di ba? Pansin nyo? <laughs> Oh, tuloy natin.
Nagagalit na naman ako.
Ah, galit ka na niyan? Ikaw ba naman yung sunugin? Ay, mag-iinit ka talaga. Wait lang, may nor yung ano, yung patalastas. <clears throat> Wait lang po ah.
O, ayan.
Tingnan lang natin muna bakit tingnan lang natin muna bakit
O, forward natin. Huwag mo nang tingnan. Titingnan mo pa eh. O.
mayroon kayo pagkakataon humarap sa akin. Lahat kayo.
O, wait lang, wait lang ha. O, yan. Naghamon siguro to. Tingnan natin.
Mamatay man ako, hindi nyo kayang babayaran ang aking prinsipyo.
Eh, binenta mo na nga yung prinsipyo mo eh. Binenta mo na. Diba? Wala kang paninindigan. Oh.
At yan ay na-mold ng Special Forces sa akin. But Special Forces, take note mga Special Forces. Iilan lang kayo. Mayroon kayo pagkakataon humarap sa akin. Lahat kayo. Nasa gobyerno, yung
Akala ko tayong tinutukoy. Special Forces pala. Oh.
advisor dyan, kilala ko kayo. Ha? Special Forces, retired. Ang mga kumukontra sa akin, magkikita tayo. This concept, this mind, this strategy is coming from the special. Ako hanggang nag-retire, dala-dala ko yan. And I have the principle to defend our country. Ang lahat
Hindi mo dinedefend yung bansang ito. Hindi. Ang dinedepensahan mo, pamilya. Pamilya ng totoong mga bangag. Yan yung mga Dutais. Diba? Yun yung pinagtatanggol mo. At ang Pangulo, inaatake nyo. Sinisiraan nyo. Diba? Ito nga yung masakit eh. Diba? Hindi naman talaga sila totoong nagde-defend sa mga Duterte. Hindi. Kaya lang po sila nagsasalita, alam nyo kung bakit? Dahil may ganito. May pera. Diba? Pero kung walang pera yan, nako, asa pa kayong ipagtanggol kayo niyan. Pero dahil may pera po, kahit mali-mali na yung mga lumabas sa bunganga nila, go pa rin sila. Dahil nga may ganun. Diba? Yun yung klaro doon. At yun yung masakit doon, mga Duterte. Kaya lang nandyan yan sa inyo dahil may ganun. Pero okay lang yan. Nagagamit nyo naman sila eh. Alam niyo yung para silang asong ulol na sunod-sunuran lang. Oo, sila yun. Diba? So at least mga pre, no, nabigyan po natin ito ng reaction ngayon. Eh, tiguang na may buot. Diba? Siyempre, no, bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, ayan, meron po tayong ano dito. Ah, ay, sorry. Ba't ngiwi yung lumabas? Sorry, sorry, sorry. Meron po tayong Facebook page dito. Ballpoint Man 2.0.
Huwag niyo pong kalimutang i-follow yung ating Facebook page. Siyempre, ating TikTok, huwag niyo pong kalimutan. Ayan. Siyempre, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe. Ayan ha, subscribe na po kayo mga pre. Okay? And syempre, share po natin yung video na to at i-like nyo na ang video ito. At i-ring nyo po yung notification bell para every time na meron po tayong upload ay mag-notify po agad ito sa inyong mga cellphone, sa inyong mga computer. Oh, ganun lang po yun, di ba? So, yun lang muna. Kita-kits po sa susunod na video. Ingat and bye-bye po.